Hello mga sir! In today's video, pag-uusapan natin Spyder Helmet. Ito yung box niya mga sir, oh. Ito yung front. Okay, you see this one. Side. This is the back. Yung laman sa back. And ayun. Spyder Spike. Yan yung pag-uusapan natin ngayon. The Spyder Spike Helmet mga sir. This is the second helmet in our entry-level helmet series. So ano pang hinihintay natin mga sir? Buksan na natin yung box. Yan siya. Nice that it comes in a helmet bag mga sir. Wala nang ibang laman. So ito yung helmet. Tanggalin na natin siya sa kanyang helmet bag mga sir. Yan. So this is the front. This is the side. Back. Side again. And the top. And this is the inside. Itong helmet na to mga sir, size extra large. We bought this one in Spyder for 2,000, almost 2,800 pesos mga sir. The helmet weighs 1,450 grams mga sir. So 1450 plus or minus 50. The helmet is ECE rated mga sir. May ICC sticker. So yan siya mga sir. Ngayon mga sir, tanggalin na natin tong visor protection na to. Yan. Pogi. Yun mga sir, inuulit ko lang ha. This helmet review is not sponsored by Spyder. Binili natin tong helmet na to using our own money to provide you with the unbiased review na gagawin natin today. So I'm placing these two helmets side by side mga sir. So si LS2 Rapid, tapos si Spyder Spike 2. So as you can see, these two helmets are similar in construction in this aspect mga sir. Yung haba ng likuran, so mapapansin nyo yung shells nila oval, pahaba, pa-oval. So ayan, mapapansin nyo, ganyan siya. Similar siya dun sa LS2. Kunin ko lang ah.
Ayan. So, mapapansin nyo, yung banda rito mga sir, oval siya, hindi flat. Okay? Para dun sa mga nanonood ng helmet reviews natin mga sir, as I have told you before, i-fit nyo yung helmet sa ulo nyo as most of the helmet reviews, naka-fit yun sa ulo ng mga nagre-review. Maaaring yung ulo nyo is different in structure, iba yung facial structure nyo and head structure nyo and your skull structure as compared to Sir Mel's head. So sa akin, gusto ko yung mga helmet na medyo maumbok yung likod. It feels more comfortable to me. Meron siyang parang maliit dito na pamphlet. So, pabasa natin sa inyo. Nakasulat dito, it's scratch resistant, dual density EPS liner, ABS composite shell. Yun, sinulat niya na rito, removable and washable lining. And meron siyang quick retention system. So, quick release siya. So, isa-isahin natin yung mga binanggit niya doon. Sa visor mga sir, nung nagpunta ako ng Spyder, nakita ko na merong Spyder Spike 2 na iba yung color ng lens. Merong iridium, meron akong nakitang tinted, saka ito yung clear. So, ibig sabihin, meron kayong option to change this visor. Very, very good from Spyder mga sir. Ibig sabihin, kapag dumating yung time na maraming gasgas to at kailangan nyo ng palitan, meron kayong option na mabibilhan ng lens nito. So, angat natin yung visor mga sir, ha. So, meron siyang mga parang hawakan dito. So, pag nagra-ride kayo, dito mo siya pipitikin para iangat. So, angat natin. Yan. So, meron siyang actually tatlo ata na level. Isa, dalawa, tatlo, apat. Again, syempre yung close, isa yan. Dalawa, tatlo, apat. So, meron siyang apat na opening options kung paano mo siya i-weigh kapag nagbabiyahe or nagta-travel kayo mga sir. As you can see mga sir, wala siyang lagayan ng pinlock sa visor. So usually, ang visor na merong lagayan ng pinlock, may makikita kayong butas dito na isa, tapos dalawa. Para yun sa pinlock insert. Unfortunately, itong helmet visor na to, wala mga sir. Next na pag-usapan natin, yung vent. So meron siyang vent dito, chin vent. Tapos, ayun, isa lang yung kanyang vent, top vent. So ito siya, nakabukas. Then, ito yung kanyang top vent.
Okay? Tapos, ito yung kanyang exit vents mga sir. Ayan. Yung design ng kanyang retention system, yung pang-lock, katulad nung sa LS2, quick release. Okay. So, ito siya. Next mga sir is yung inner lining. Though nakasulat naman doon na washable siya, pero check pa rin natin kung paano siya natatanggal mga sir. Okay. Yan mga sir, natanggal na natin yung lining niya, cheek pads niya. The way this feels, mas firm siya kaysa dun sa LS2. Pero mas matagal siguro to ng konti, konti umimpis or numipis kaysa dun sa LS2 mga sir. Tapos, ayun, natutuwa ako sa mga entry-level helmets natin ngayon mga sir. Makikita nyo, meron din siyang placement para sa comms. Ayun oh, meron siyang hollow part dito. Very, very nice, Spyder. Unfortunately mga sir, wala pa tayong chin mount na available para kay Spyder Spike 2. I've contacted Hansi at wala pa daw silang production ng kanilang Spyder Spike 2 for the chin mount action cam holder mga sir. So yun, sadly, ang gagamitin lang natin na view mamaya is front view mga sir. So mga sir, try na natin isuot yung helmet para ma-fit ko siya, ano yung feeling. Tapos i-discuss ko siya sa inyo. It feels snug. Ano ba yung ibig sabihin ng snug? Yung nakayakap siya sa mukha mo. Yung feeling ng snug fit mga sir, gusto ko to lalong-lalo na pag nagpapatakbo ako ng mabilis sa expressway or sa ride. Kasi you feel safer mga sir pag ganito yung feeling niya. It feels light mga sir. Okay naman, and it doesn't feel cheap as well. So this is how it looks like in the front. This is the side. This is the other side. And the back mga sir. As compared dun sa LS2 Rapid, this one feels snugger. <laughs> Mas ano siya, mas fit siya sa ulo ko. Hindi naman siya masikip mga sir, pero yung LS2 Rapid, paggamit ko siya, mas maluwang kaysa rito sa Spyder Spike 2. Pangalawa, for the price of 2,800 mga sir, yung feeling niya pag nakasuot siya sa ulo ko, hindi siya feel cheap. Maganda siya mga sir. Saka mabango rin. Mabango rin yung mga foams niya mga sir.
Ganun naman ata pagbago eh. <laughs> So mga sir, labas na tayo. Gamitin natin si NMAX kasi alam ko namang miss na miss nyo na yung NMAX natin mga sir. Yes sir!
Ito mga sir, palabas na tayo ng subdivision para i-test yung helmet natin. Same setup ulit. Nakabalaklava ko para makita natin kung nagkakaroon ba or nag-i-establish ng fog kapag sinarado natin yung visor. Ikot din tayo dito sa bandang Igay para makita natin yung wind noise ng helmet pag tumatakbo tayo. At the same time, kung magkakaroon ba tayo ng neck strain, kung nabibigatan ba ako dito sa helmet na to. So ayan, ikot-ikot muna tayo mga sir. Yes sir! Woohoo! This is actually my first time using a Spyder helmet. Kung hindi dahil sa inyo mga sir, sa mga subscriber ko, kung hindi dahil sa inyo na gusto kong makapag-review ng entry-level helmets para sa mga budget meal riders dyan, hindi ako bibili nito eh. Pero, yan na, initial expectation ko mga sir ha, maganda pala siya. Maganda yung pagkaka-fit niya sa pisngi ko eh. So, sara na natin yung visor mga sir ha. Magsara rin pala tayo ng visor kasi may ashfall ngayon. Okay guys, yung wind noise protection nito ha. Mas gusto ko yung wind noise protection nito kaysa yung LS2. Mas tahimik siya. Siguro dahil sa pagiging snug fit niya sa mukha ko, kaya siguro yung hangin hindi nakakapasok dito sa bandang leeg ko. Mas tahimik siya mga sir. La, ang galing nito ah. Wala masyadong hangin sa mukha ko ah. Walang masyadong tunog. Mukhang hindi ko to papamigay sa inyo ah. <laughs> Subukan naman natin mga sir, buksan yung mga visors. Baka etchos lang ha. Tingnan natin. So ay nasa taas.
Yan mga sir, so far so good. But yung top hindi siya ganun kalamig. Siguro dahil isang piraso lang siya. Onti lang eh. Onti lang yung nararamdaman ko sa ulo ko. Yun nandito sa chin, okay naman mga sir. So yun, yung mga vents ng helmets na to mga sir, gumagana. Yun nandito lang sa taas, medyo konti yung hangin na pumapasok. Kaya yun, yung masasabi kong pangit dito, yung top vent, onti yung hangin na pumapasok mga sir. Woo! Sarap ah! Yung ano niya mga sir, yung visor niya, hindi ko alam kung bakit hindi nagfa-fog, siguro dahil sa weather. Pero tuwing nagsasalita ako, merong nagbi-build up na fog pero nawawala din. One thing na maaaring nagpapaganda sa kanya, eh baka dahil dito sa vents natin sa ilalim. Ang way kasi para mawala yung fog, dalawa. Either you insert a pin lock here, or bumili kayo ng anti-fog film, or kung maganda yung pasok ng hangin dito sa chin at nakaka-breathe in and breathe out yung helmet. Yung mapapansin nyo, kanina pa ako nagsasalita pero walang nagbi-build up na fog, oh. So, nakakabilib mga sir. O baka dahil lang sa weather rin. Medyo impossible kasi na hindi magkaroon ng fog to dahil hindi naman anti-fog yung visor na to mga sir. Basic visor lang ito. But what I like most is the wind noise silencing nitong helmet na to. Tahimik siya. Ano, kahit nakataas pa yung ulo ko. Lagpas na yung ulo ko sa visor mga sir, ha. Ano? Woo! Ganda. I like this one better than the LS2 regarding wind protection mga sir. Ano? Takbuhan ko mga 70. Meron siyang tunog mga sir, pero yun yung bugso ng hangin. Pumapasok kasi yung bugso ng hangin, pero yung constant na pasok niya sa helmet mo, wala. Ang galing nga eh. <laughs> Woo! Well, now mga sir, I've been riding for about 11 to 12 minutes na. And I don't feel any strain on my neck. Wala akong nararamdaman na sakit sa leeg ko. Because it feels lightweight and sabi ko nga sa inyo, it feels snug. Nakayakap yung helmet sa buong ulo ko. Kaya I feel good. It feels really fit sa mukha ko mga sir. What I like more dito sa helmet mga sir is it's really not fogging. Hindi ko alam kung meron ba talagang protection yung lens sa fog. Pero kanina pa ako nagsasalita. Kanina pa ako humihinga ng mainit sa loob pero it's not fogging kahit saan dito mga sir. So, ayun, hindi ko alam kung meron tong anti-fog built-in na protection ha. So, yun ay siguro maganda lang talaga yung pasok ng hangin dito sa chin. Kaya hindi nagfo-fog yung helmet mga sir. As what I have said before mga sir, this is the first time na bumili ako ng Spyder na helmet. I've been riding motorcycles for more than a decade mga sir. More than 10 years na. Hindi ko alam kung bakit ako hindi bumibili ng Spyder na helmet pero bumibili ako ng Spyder na shades mga sir. Yun, gusto ko yung Spyder na shades eh. Pero Spyder, hats off to you guys. This is a good quality helmet. Ang ganda ng pakiramdam ko sa kanya. Ang ganda ng fit niya sa mukha ko mga sir. And it doesn't feel cheap at all for 2,800 pesos. And I get this kind of feeling pag suot ko tong helmet na to. Para sa akin mga sir, worth it siya sa price niya. Bang for the buck, ika nga. Sulit yung pera nyo rito sa helmet na to. Hindi ito actually yung in-expect ko mga sir, but Spyder, kudos to you. Minsan lang talaga ako mag-praise ng brand mga sir. First time kong binili to and hats off to you, kudos to you. Lahat ng good karma sa inyo na Spyder. Ganda ng helmet mga sir. Okay mga sir, final thoughts. What can I say regarding this helmet? First, the wind protection is so so nice mga sir. Sobrang tahimik ng helmet mga sir. Wala akong ibang naririnig kundi boses ko lang. Kaya solid siya, solid yung wind protection niya mga sir. Second, the vent. Yung vent mga sir, okay naman siya yung dito sa chin. Medyo nakukulangan lang ako dito sa taas na area. So, hindi naman actually problema yon kasi kung gusto mo naman magpalamig talaga ng mukha mo, di buksan mo yung visor mo mga sir. So, yun lang, ito lang. Nakukulangan ako dun sa single vent dun sa taas mga sir. Pangatlo, The visor is not fogging. I don't know if it's because of the weather or maybe because of the good airflow of this helmet mga sir. Kaya siguro hindi nagfa-fog siya mga sir. Pang-apat, I'm sorry but wala pa tayong chin mount nagawa si Hansi, pero there are ways to put action cam in this helmet. So I can still say that this is vlogger friendly because of the price. Last but not the least mga sir, would I, Ser Mel, recommend this helmet? Big, big, big yes. Thumbs up. It exceeded my expectation actually mga sir. So for those people wanting to buy a new helmet, an alternate helmet, this Spyder Spike 2 is very, very good mga sir. Thumbs up sa inyo, Spyder. Very nice tong helmet na to mga sir. So another vlog has passed mga sir. Yes sir.